Alright, so gusto nyo ng gantong setup? Mini driving light para sa NS200 nyo. Well, para sa akin ito na yung pinaka-perfect na setup. Alright, so gusto nyo ng gantong setup na mini driving light para sa NS200 nyo? Well, para sa akin ito na yung pinaka-perfect na setup. Makikita nyo naman sa video ko. O ipapakita ko naman sa video ko yung aking setup ng low at high beam nitong MDL. Kahit na naka-stock na ilaw kayo sa inyong headlight. Alright, so before we go on, before we continue, syempre, sinet ko muna yung camera ko, itong pinapanood nyo ng light para hindi naman siya magmukhang maitim. Kasi pag hindi kasi na-set ng maayos yung camera natin, lalo yung panggabi na night setup, mangyayari kasi yung liwanag nasa gitna. Sa paligid nyo madilim. So makikita nyo ngayon, maliwanag talaga siya sa gitna. Hindi ako maglalagay ng any filter dito sa pag-edit ko sa video. Alright, so mabilisan lang tayo. Ito ang mga setup ko sa aking MDL. First of all, ilawan ko muna para makita nyo. Okay po.
First of all, ito yung setup ko sa aking headlight. Ayan. MDL, ilalagay ko na lang sa screen kung anong brand to at kung saan ko to nabili. Ayan, so nagpa handmade ako ng bracket nakakabit dun sa baba. Ayun siya. Oh. So matibay ito, walang alog siya. Ayan, makikita nyo sa video, walang alog. So nakaset, yung ano ko, yung headlight ko, hindi siya ganun kaliwanag. Ito nagdadala. Alright, so sa pangalawa ko, ito. Ito naman yung brand nito, LAZX or Lax. So mas malaki ito kumpara dito. Ayan ito, mas malaki. Ayan na. Tapos sinet up ko siya dito sa aking radiator. Pwede nyo naman siya dito i-set up. Yung iba nakita ko dito or dito. Ayan, so dito, yung iba nakita ko dyan. Ito, dito ko lang sinet up. Tapos, kung mapapansin nyo, yung kanyang angulo is pa V type, palabas. Palabas siya. Tapos ito, medyo pa V na din ng konti. Tapos itong sa may bandang headlight, ito yung medyo nakatungo ko. Ayan, nakatungo yan. Makikita nyo sa video ko. Tapos itong isa, medyo nakatingala siya ng konti. Bakit? Para ang purpose nito, para yung gilid mo is kita. Bali, ito yung parang nagiging spotlight ko. Ito yung nasa anong yan. So yung dalawa dito sa baba, siya yung parang nagiging beam o boom. Boom sa may gilid. Alright? Tapos yung setup ko ng MDL ko sa mga switches, basic lang din naman. Pero importante din yung nakakabit ka sa passing light, okay? Passing light yung ano mo. Para syempre, sa pag overtaking mo. Ito lang naman, napaka basic. Pero dapat babaguhin ko nga ito eh. Na pwede kong patayin itong nasa baba, na ito lang nakabuhay. Para pagka, syempre, nag-sign naman yung kaharap mo na bawasan yung ilaw, pwede natin bawasan. So ito na. Gayahin nyo na yung sa akin. Kung kumuha na kayo ng idea, share ko yung idea ko. So napakahalaga ng MDL na yan. Ang ilaw natin, especially kapag nagda-drive kayo ng night ride or malayo yung biyahe nyo, tapos alam nyong madilim yung mga biyahe nyo, eh malakas ang loob nyo sa biyahe. Kita nyo yung mga lubak. Okay? Makikita nyo rin pala sa video na to na magkaiba yung kulay. Pagka naka low beam ako, yung dalawa kong naka-setup dito is all weather. Tapos yung doon naman sa baba is white. Para yung perfect combination pa rin, para pagka may kasalubong ka, kahit nasisilaw sila pero maganda pa rin sa paningin nila. So pagka naka high beam naman ako, ito yung nakaputi, yun naman ang nakadilaw. Okay, so ano lang sila. Hindi ko sila pinagsabay na puti kasi para sa akin mas maliwanag pa rin yung puti. Okay, so pinag-combination ko lang yung dilaw tsaka puti para rainbow color siya. Maganda pa rin siya tingnan. Kasi ang all weather po kasi nagagamit lang siya sa mga foggy o kaya maulan. So hindi humahalo kasi yun dun sa reflection. Kasalukuyan ako ay pabalik na ng Maynila. Galing ako ng Bicol. Ayan, so ayan nga pala, ito ang aking setup ng aking ano. Yan o, yan ang setup. Teka lang, pakita ko lang sa inyo. Bababa ulit ako. Yan ang setup ng aking headlight. Yan, di siya ganun kaliwanag, tsaka spot nga lang siya oh. Ito naman yung kanyang high. Yan yung high. Yan yung low. Tapos yung aking, ayan, ganyan siya. Ganyan po siya ang setup ko. All weather sa taas, white naman sa baba. Yan yung low beam. Set natin sa high beam. Okay, ayun oh. Ayan po. Combination siya para hindi naman sobrang tutok ka sa ano, o hindi naman super duper na ano. Ayan. Alright, so tara, testing na natin. Umalis ako ng Tigaon, CamSur ng 8 o'clock. So, anong oras na tayo? 8:42, nasa may parting ano na ako. Tiaong ata to, di ko na alam. Sa mga ganun. Alright, so kung magbabiyahe kayo ng gabi, ingat-ingat lamang. Lagi kayo magdasal, tsaka pinaka-importante pa rin yung alerto kayo sa daan. Okay, and at the same time, dapat kondisyon ang motor nyo. Yan. Yan ang low beam ko. Yan, kita nyo naman oh. Para sa akin ha, sa ano, liwanag. Pero pag high beam ko, para sa paningin nyo, o sa mga nanonood, parang mahina no. Kasi kalat siya eh. Taas siya eh, sobrang taas. Ayun oh, makikita mo yung puno. Yun na yung nililiwanagan niya. Ayan yung low beam.
So itong pinaka-perfect para sa akin na setup ng mini driving light. Alright? So kung nagustuhan nyo itong vlog ko, itong aking sharing, hope you like it, this video, and don't forget to follow me na din and subscribe to my YouTube channel. Okay mga ka-slide safe. JaypeeRaptor, I hope na nagkaroon kayo ng idea. Okay? Kasi nakasanayan kasi ng iba na kabit lang ng kabit, gagayahin yung setup. Ayan o, gaya niya no. Ayan, passing light, sisingit ka. Alright. So makikita mo, medyo corner doon, mag high beam ka, makikita mo. Ayan o, high beam. Kita mo yung mga gilid. Kasi may mga araw naman yan eh. Low beam, high beam. Low beam. Talagang kita-kita mo yung nasa harap mo. Lalo ko makikita mong aware ka na lubak. Gusto ko lang din i-share kung meron kayo makitang lubak, wag nyong babagalan. As much as possible, sagasaan nyo na para ilipad kayo. Kasi pag binagalan mo, yung force kasi nun eh, mapupunta sa harap, yung bigat mapupunta sa lahat ng sa lahat, sa mag, sa gulong, sa mga shock mo. Diba? Good thing ang NS200 o ang mga Bajaj NS200 talagang built for touring talaga, sports touring. Yan, dapat pala umihi na ako kanina. Nag-ihi na. Ayan o, sisingit kayo. Oh, kitang-kita. Matagtag lang talaga dito. Hindi ko alam kung anong lugar na to eh. Kalimutan ko. <laughs> Kaya mas gusto ko yung gabi talaga. Marami tayong kasabay ngayon. Kasi tapos na yung long vacation natin noong Undas. So yun na. <laughs> At sana mag-enjoy kayo sa video na to, okay? <laughs> So napakahalaga ng MDL na yan. Yung ilaw natin, especially kapag nagda-drive kayo ng night ride or malayo yung biyahe nyo, tapos alam nyong madilim yung mga biyahe nyo. So yun lang, gusto ko lang i-share, and I hope na sana may natutunan kayo sa or nakakuha kayo ng idea. Di sana ako magbablog, pero syempre gusto ko na lang din i-share kasi may iba kasi, iba-iba kasi yung setup nung kanilang MDL o mini driving light. So meron naman sa sobrang sobrang lakas ng pagkakalagay, pero kung mali din naman, di ba? Di mo kasi makikita yung, o di mo kasi ma-appreciate yung MDL mo kung hindi mo siya magagamit sa long drive, tapos yung talagang madidilim, and at the same time yung mga random roads, random terrain, yung biglang lubak, biglang liko. Okay, so makikita nyo sa video ko na nagagamit ko lang yung high beam ko kapag may mga corner na talagang sobrang titirik. So kailangan mo i-high beam para makita mo yung mga gilid mo. Okay, so low beam lang kapag gusto mong makita yung mga tawag doon, yung nasa harap mo. Ang dami tayong kasabay ngayon.